Ayan. Ang lalaki na ng ano ko, pinya. Ayan. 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 Ito yung ano, tawag sa amin, prinsesang pinya to eh. Sa amin. Ay, puro tinik. Ayan. Ito malaki na. Ayan. Ayan. Ito yung walang tinik. Sana next year magbunga na sila. Diba? Para ano, ito sana next year magbunga na. Kasi ang tagal-tagal na nito eh. Halos sabay-sabay silang tatlo. Sabay-sabay yan. Kaso, may mga lumalaki. Ito yung sumunod, malaki. Ito yung maliit. Tapos ito naman, pinakamalaki. Ito halos magkaano lang dalawa. Kinuha ko lang yan sa ano, bunga ng pinya sa ulo niya. Tapos tinanim ko. Yan na siya. Sana next year may pinyang bunga na yan. Ayan, antay ko magkabunga sila. Ayan. Tiyaga lang. Tapos tatanggalan lang siya ng mga ano, ganyan. Yung pinagtanggalan ko, dyan din sa kanila na ilalagay. Para dyan maano. Ito ang hirap tanggalan kasi puro tinik. Nananakit. Yan, nananakit yan. Diyan, yan lang. Flex ko lang ang aking pinya. Bye-bye. Please follow, like, and comments.